Pinayuhan ni PNP Chief Director General Ronald Bato dela Rosa ang mga kadete ng Philippine National Police Academy na huwag sayangin ang kanilang mga oportunidad sa pagsisilbi sa bayan. Sinabi ito ni Dela Rosa sa kanyang pangunguna sa recognition rites ng PNPA Mandayog Class of 2020 sa Silang, Cavite. Ang detalye sa ulat ni Kirby Cristobal.
Matapos ang sakripisyo at mga paghihirap ay muling mararanasan ng nasa 304 na mga kadete ng Philippine National Police Academy ang kanilang mga pribilehiyo. Pinangunahan ni PNP Chief Ronald Dela Rosa ang ginanap na recognition rites ng Mandayog Class of 2020 sa Camp Mariano Castañeda, Silang, Cavite. Ayon sa opisyal, naging plebo rin siya sa PMA noon at nangarap na maging isang uniform personnel ng PNP, ngunit ngayon ay pinakamataas na posisyon pa ang ipinagkaloob sa kanya.
The meaning of Mandayog class, it stands for mga alagad ng batas na may diwa at simbolo ng bagong araw na yumayakap at umaagapay sa ginintuang lahi. Napakagandang pangalan ng isang klase. Alay na alay sa pangarap at sa adhikain ng ating Pangulo ng Republika ng Pilipinas na si Presidente Rodrigo Roa Duterte na nation building, above all, nation building. Kaya palagi sinasabi niya sa akin pag kami nagkakausap, forget everything. Bahala sila kung anong sabihin nila. Basta we are after of nation building. You have to build the Philippines into becoming a great nation.
Hindi biro ang pinagdaanan ng mga kadete dahil 8 buwan ang mga itong nagtiis, nagtiyaga at nagsikap para makamit muli ang kanilang mga karapatan. Hindi rin pinapayagan ng mga ito na gumamit ng anumang gadgets kahit na ngumiti at higit sa lahat ay malayo at walang komunikasyon sa pamilya.
So ngayong araw na to, napaka-importante kasi lahat ng mga kamag-anakan nila sa buong Pilipinas nandito ngayon nagtitipon para pasinayaan at saka panood nila yung napaka-importanteng part ng kanilang cadetship.
Hindi naman maitago ni Cadet John Mark Maandal ang kanyang nararamdaman matapos na mapasama sa Mandayog Class of 2020 na kahit marami pang kailangang pagsikapan ay gagawin ng lahat makapagbigay serbisyo lamang sa bayan.
Yung recognition day, sir, isang pinaka mahalagang day para sa isang plebo o plebe. Na ito yung time kung saan yung handshake ng mga upper class ay ina-offer sa amin. No? Ibig sabihin na Naabot na namin yung stage ng refinement, na natanggap na nila kami na as standard katulad nila. Napakasaya, sir, kasi for 7 months, parang ano namin sila, superior, ganyan. Pero ngayon na-recognize na namin, na-recognize na kami nila na they already treat us as their brothers and sisters more. Sir.
Muli namang binigyang diin ni General Dela Rosa na sana'y huwag sayangin ng mga kadete ang oportunidad na meron sila ngayon dahil hindi lahat ay nabibigyan ng ganitong pagkakataon.
Kung wala sa PNP, wala na akong ibang inasahan, kundi kayo na lang. Kayong mga PNP graduate, na inasahan ko na magtayo, itayo ang pride ng PNP. Kaya, yan ang palaging dasal ko, sana, kayo mga officers, I am already bowing out of the service. After 1.5 years, I will be gone. Yan, kung hindi ako bibigyan ng another pwesto sa gobyerno. Pero kung wala na, I will be gone and you will lead the PNP. Ang dasal ko lang, sana, kung ano yung respeto at pagmamahal ng taong bayan na slowly and gradually nagigain natin ngayon dahil sa ating ginagawang war on drugs. Sana ito'y inyong panghigpitan, ipagpatuloy at huwag sayangin.
Unang-una sa lahat, ang mataas ang paghanga namin sa aming Chief PNP kasi nakikita naman natin kung gaano siya kamahal ng publiko. Ngayon sa mga kabataan namin dito sa loob ng akademya, sa mga kadete, isa siya sa hinahangaan dahil sa mga prinsipyong pinaiiral niya. Isa pa nga yung nakakahangang statement niya kanina is panindigan natin kung anong dapat ang pinasok nating serbisyo.
Para sa PTV News, Kirby Cristobal, Silang Cavite.